Bibiyahe.
Wala.
And, oh, Jumeirah area. Pa-sunset na, pa-sunset.
Hindi ganyan.
Ang pan dyan sa gilid. No, dito bata, galing magbabike.
Ay, lubog na yung araw. Okay, welcome sa aming bahay. Ay, hindi po. <laughs>
Laki, eh.
Sobrang laki. Inyo na lang.
Pagod yan. Ayoko dyan. Ayoko ng malaking bahay talaga.
<laughs> Ayaw ka rin. Maganda lang siya. That's it.
Pag tumanda na tayo, dalawa. Si third dalawa. Baka di kwarto niya, hindi niya malinis eh. Ni third eh. Malaking bahay pa kaya?
Okay, and ayan na po tayo. Alapit na. Ay, may construction.
Yan. Birds.
Birch.
Birds Dammam.
Khalifa.
Ay, tama na.
Ah,
Khalifa.
Ang Khalifa.
yeah. Punta kami.
Mali ka din.
It's Burj Khalifa.
Burj Al Arab yan anak. Ano nangyari sa'yo?
Burj Khalifa.
It's Burj Al Arab.
I know, I
On the background. Kasi
Wala, wala na.
The
Back
punta na kaming
Burj Al
to ano ka.
dagat.
Arab is the one very tall.
Ayan.
Back ka na. Bumalik ka na sa ano, grade 1.
Punta dagat.
Hmm.
Ah, maano naman ang takbo eh.
The Burj Khalifa. Look the
Board!
Ayan. It's the Burj.
what you call building that look itself.
Wow, ang ganda ng background.
Helipad yan eh. Taas na yan. May ano ng ano, ng helipad tapos merong ano dyan.
Alin?
Yan, sa taas. Helipad tapos tinayuan ni dyan na gano'n si Federer ng kanyang ano. Yung kanyang shoot niya ng kanyang tennis.
Nice, no?
Taas sila.
Maganda yung sunset. Yun lang yun. Yung sunset. Ang ganda.
Kaya nakita mo yung sunset.
Hindi. Pero kita naman. Yung pagpula, yung parang mapula yung ano.
Doon pa yun sa unahan.
Layo na ng dagat eh. Okay. It's gonna be a long video.
Ay, inarangan lahat na itong ano eh. Pambansang ano din, pambansang autobomber.
Aming driver.
Yung tinayo dyan.
Yan.
Inarangan yung dating ganda-ganda tingnan.
Okay. Balik tayo. Ayan na.
Pag ito na yung background, alam na kung saan ang punta. <laughs> Mangingisda na naman kami.
Isda na.
Mangingisda po ulit.
Pwede mag-isda kala Hayden.
Ay, ha? What?
Kila Hayden mag-ano.
Tatawid. Tatawid ka pa dun sa kabila kala Eden. Punta ka ng waterfront sa may side doon.
It's on second.
Ano sinasabi ni
Kasi si Hayden panay ano eh. Nagyayaya, mag-fishing daw.
No, nakita.
Fishing, may license naman kami ni Papa mo na.
May license. Ako sa likod, dyan sa likod lang lagi yung fishing. Wala lang time.
Pareho kami, tag-isa.
Hmm.
Walang time para mag ano. Para.